So yun guys, for today's video, meron na naman ako naisip na prank. <laughs> Pero kasabwat ko na dito si My Loves.
Alam mo, baka ma, baka marinig ka. Ito, alam niya kung ano to?
Food color.
Ay, naiinit.
Ayan, naginit ako ng pagkain. Tapos ang plano is, kunyari, kakain na kami. Tapos yayain ko si mama. Si mama yung magiging, ano namin, victim. Siya yung yayain ko kumain. Tapos, ang plano, parang kakain kami. Siyempre, alam ko di siya kakain kasi kumain na siya kanina. Tapos, kunyari, nabubulunan ako. Tapos tatawagin siya ni, ni Loay. Para, tita, tita, ganyan, ganyan. Basta mamaya, tingnan niyo na lang. Tapos, bigla akong bubuga ng dugo. Pero di talaga siya dugo. Food color lang, guys. Ayan. Sabi ko nga kay Loay, mamaya, ano yun si mama yari. Siya talaga nakaisip niyan. Siya.
Hindi, start, start natin agad, start natin agad yung sasakyan para.
Siya. Siya. Hindi mamaya, anuhin mo. Sabi, tita, start ko na sa sa'yo. Kaya natatarataranta ka din. Galingan mo din.
Start ko yung sasakyan, tita. Dali natin sa hospital. <laughs>
<laughs> Buang. Tapos, so yun guys. So, abangan nyo na lang. Basta yun yung plano. Ang haggard ko na. Pinaliguan ko kasi si Mocha.
Ay, isa-set up natin yung camera dito.
Saan dito? Dito guys.
Ah, dito.
Kasi, yan.
Hindi niya mapapansin yan.
Kasi dyan. Kasi ito dito bababa si mama mamaya galing kwarto.
Tapos yung isa dito.
Tapos dito, dito, dito na lang siguro ako pepesto na.
Kasi biglaan eh.
Dito ko ibubuga para hindi na makain.
Hindi, kahit, kahit dito alam ko may isa dyan na dyan. Tapos ito yung camera, ilalagay ko lang dito, itatayo ko lang dito. Hindi niya mapapansin nyo kasi matataranta na ng toto. Baka malaglag pa nga sa hagdan.
Oh, buang ko.
Kaya lalalayan ko nga eh.
Parang, parang kinakabahan ako sa prank na to.
<laughs>
Parang baka mamaya mamura ako. Mamura ako ng lahat. Pag may nangyari kay mama, buang ka.
Hindi kaya nga din eh.
Parang ayaw ko na pala, nakakakaba. Ano mo ah, pag may...
Hindi na, ialalayan ko si tita. Mag-alala.
<laughs> Na-imagine ko na yung itsura. Pero yun guys, game na. So yun guys, yayain ko na si mama. Tapos siya nagsiset up na ng camera dito. Yayain ko si mama, sabihin ko, ma, kakain kami, kain tayo, ganyan, ganyan. Let's go. Makain ka, ma?
Ano?
Ng kanin, kakain kami.
Ulam mo.
<laughs> Yung adobo. Wala namang iba.
Hmm, ito mo.
Uy, Mocha!
Baba mo na nga yung plato ko, itapon mo na.
Mocha! Lalawang laman na lang pala yun.
Dalawa na lang, ito yung sinigang na ano. Tanga, initin mo yung salmon, masarap yun. Tanga, kainitin mo ng mga four minutes, iinit na mabuti yung doon sa ano. Masarap yun eh, tik, batikman mo kay Loay.
Mm. Halika na, Mocha!
Hindi ko lang kinain at may adobo pa, pero masarap yun. Hindi naman yung sira.
Mm. So yun guys, nayaya na natin si Mama.
Ayun na. Hindi mo mapapansin ni tita yan kasi biglaan to eh. Hindi, tunggain mo lang to. Walang lasa to.
Hala, hindi lang.
Ganyan mo lang. Hindi.
Kadiri.
Walang lasa to, ganun mo lang. Walang lasa yan. Cold food coloring lang yan eh.
Sa tubig naman.
Hmm?
Parang naman may labnaw. Ito na lang oh.
Ito.
Ito, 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 ito.
Ito. <laughs> Wala, medyo malabnaw eh.
Okay na yan.
Kuntian lang natin.
Ito, okay na yan. <laughs>
Sige, sabi.
Ito siya guys. Mukha bang dugo?
I- ibug, ib- ibuga mo kapag ano, kapag yung bumaba na si tita. Pag nandito na, yung kitang-kita yung,
Susumbong kita.
idura mo sa mukha niya.
After niyan, baka ano yun ni Mocha kainin.
Idura mo sa mukha niya.
<laughs> Baka kainin ni Mocha pag dura ko. Ano yung mga...
Hindi, wala naman lasa yan.
Kahit na, may food color. Ano yung si Mocha? Yung ang tagal.
Bubu, bubuhat. Baka maapakan ka.
<laughs>
<laughs> Baka, baka maapakan kang kulit mo pa naman.
Naka-play na yun lahat?
Naka-play na yan, ano game?
Eh, paano ba ito?
Ala, ala mo ka. Ala.
<laughs>
Alam mo.
Sabi mo. Sabi ni Mocha, ano nangyayari?
Maapakan ka eh. Baka mamaya maapakan ka. Ano, game?
Ayun na. Ano to?
Hindi, game na nga.
Tawagin mo na. Tita!
Oh, ma itatarantahin ko si tita. Ha?
Magkakakain ka lang mga bakit?
Oo. So,
Nakakatawa, hindi ko makaya.
sige na, sige na.
Baka, baka wala pa kayo may pag ako.
Ayun ba yan? Hindi, ano mo, kabahan.
Kabahan niya.
Ala, ala, nang nangyari.
Ah.
Mahal, okay ka lang? Mahal, okay ka lang? Mahal! Uy, ano nangyari sa'yo? Okay ka lang? Tita? Tita? Tita, si Steph, tita. Tita? Tita? Si Steph, tita, nabulunan. Di ko alam gagawin ko, tita. Nabulunan. Si Steph, nabubulunan dun sa baba.
Ano?
Di ko alam kung anong gagawin eh.
Ano na? Ano na mabulunan?
Ewan ko, ewan ko parang may nakain eh.
Ano? Ah! Ah! Diyos ko po! Ano ba? Ano ba yun? Ano? Ano nangyari? Ano? Ano ba yun?
Tita, joke lang.
Ano nangyari kasi?
Tita.
Uy! Yari ka!
Tita, joke lang yun, tita. Tita, joke lang. Si Steph. Si Steph.
Loko-loko ka talaga! Loko-loko ka!
Tita.
Gago ka ba?
Siya nakaisip!
Joke lang yun, tita. Joke lang.
Napaano tuloy si mama?
Ang dami. Ang dami.
Loko-loko ka. Aray ko.
Gago, huwag niyong gagawin sa akin yun.
Loko-loko ko kahit ako naiyak.
Si Steph, si Steph nakaisip,
Gago.
Wala, ikaw, ikaw
tita.
Huwag niyong gagawin sa akin yun.
yun.
Mga gago kayo.
Sorry, ma. Sige, linisin mo ngayon yan.
<laughs> Ngiti ka.
Nakakaawa, yari ko kay mama.
Ngiti ka, mahal. Mahal. Kinabahan din ako. Nagulat ako. Hindi ko alam na may iyak si, ma, ano si tita ng ganun, magulat.
Yari ko. Hindi, anak eh. Magulat din, hindi ka na
Linisin natin ito mga
Nakulay tuloy sa ano ko. Kamay din.
Yayari tayo kay Tito. <laughs>
I-ano mo na agad na maraming tissue. Ayan o. Tapos imamap mo na agad. Ay, matanggal sa kamay ko. So yun guys, successful naman yung naging uh, prank natin kay Mama. And yun, pero parang ayoko na ulitin <laughs> kasi nakakatrauma yung reaction ni Mama. Parang nakakaawa kahit mismo kasi ako naiyak. So yun, okay naman si Mama. Tinanong ko naman siya kung okay ba siya and okay naman yung puso niya. Ano lang yan guys, exercise. So yun lang, sana nagustuhan nyo and kahit papano na-entertain kayo sa prank ko. And pero yun guys, hindi na talaga maulit <laughs> yun kasi nakakakaba talaga. So yun guys, thank you for watching. See you on my next vlog.